Guys, bali for today's video, andito tayo sa bahay ni Ma'am Priscilla. Maglilipat tayo ng uh, water heater. Bali itong nag-install ng water heater guys is uh, nanggaling na sa may pinangbilihan nitong uh, water heater machine. Yung nag-install na dito guys. Then, <clears throat> pag nag-install kayo ng water heater machine guys, itong inlet niya, hindi pwedeng walang kwanto, uh, filter. Itong kanyang uh, inlet dahil dyan papasok yung tubig. Kung sakaling maglilinis yung nawasa natin, madumi yung lalabas na tubig dyan sa may faucet papunta dito. Wala siyang uh, filter, babarado dito sa may kanyang uh, thermostat. Ayun o. Then ito guys, baligtad yung installation nila. Ito is sa may kanto, outlet. Dito dadaan yung uh, mainit na tubig na nanggaling dito sa may kanyang thermostat. Itong flexible hose na to guys is para sa may inlet. Dito yan. Sa may faucet yan. Diretso siya dito. Baligtad yung nilagay nila. Then isa pa guys, itong kanyang wire. Huwag kayong gagamit ng solid wire. Ito. Bali, naglagay sila ng solid wire guys. Ang size ng wire niya is one point six zero millimeter duplex wire. Ito siya. Then, itong male plug niya, nilagyan nila ng five ampere. Itong kanyang plug guys. Ito. five ampere yung nilagay nila. two hundred fifty volts. Huwag kayong maglalagay ng five ampere sa mga ganitong water heater machine na mataas ang wattage. Lulusawin niya to guys. Masisira to, masusunog to. Dapat yan, sixteen pataas yung ilalagay nyo nga male plug na heavy duty guys ang i-install ninyo. Ito, papalitan natin to. Itong kanyang uh, duplex wire. Bali, itong water heater machine guys is ililipat natin dun sa may kabilang C R. Ayan. Pinahanap ko na kay Ma'am Priscilla kung meron yung kanyang uh, eto, filter cleaning. Dapat yun guys. Uh, pag mag-install kayo ng water heater machine, meron yun. Huwag kayong maglalagay ng walang cleaner. Ito, filter niya. Babarado yung dumi sa loob ng uh, thermostat kung sakaling yung lalabas na tubig dito sa may faucet is madumi siya. Yan. Masisira tong water heating machine guys. Yan. Stay tuned guys, ah, babaklasin natin to.
Guys, bali yung tinanggal nating water heater machine dun sa may master bedroom is dito natin ililipat sa may uh, common C R. Guys, bali papalitan natin yung kanyang uh, ordinary outlet. Maglalagay tayo ng uh, twenty ampere. Ayan, twenty ampere siya. Yan yung ilalagay natin sa may uh, male plug ng uh, water heater. Yung wire niya guys is hindi na muna natin papalitan kasi wala tayong nabiling royal cord. Bukas babalikan natin to. Papalitan natin yung kanyang uh, wire. Bali yan guys yung i-install natin. Then also yung kanyang uh, one outlet. Ito yung ilalagay natin guys. three prong with grounding. Ito guys, sixteen ampere yung nakalagay. Yan. Pang heavy duty to guys, three prong out.
Guys, bali itong uh, water heater machine is na-install na natin. Ngayon ang problema, itong kanyang home run ng kanyang uh, outlet. Gumamit sila ng uh, two point zero yung kanyang ginamit na wire dito sa may water heater outlet. Ito guys, uh, dati na nga dito, hindi ko ginalaw to. Uh, kung sakaling may mangyaring hindi maganda, wala naman siguro is meron tayong uh, pruweba na hindi tayo yung nag-install dito. Naabutan na natin nga na-install ito. Then tong kanyang outlet guys is papalitan natin to ng heavy duty. Yung ipapalit natin dito nga uh, outlet, ipapakita ko sa inyo guys yung kanyang itsura. Ito guys, papaganahin natin tong water heater kasi uh, madaling araw, biyabiyahe sila, may pupuntahan sila, gagamitin nila tong uh, water heater. Kaya uh, ise-set up natin tong kanyang outlet. Then itong kanyang dating wire na naka-install dito sa may water heater machine guys is wala tayong nabiling uh, royal cord. Ngayon is ay uh, ito muna ang gagamitin nila, pero sasabihin natin yung may-ari kung ano yung uh, mangyari kung meron mang hindi inaasahang uh, mangyari. Itong kanyang wire guys is undersized. Then itong kanyang uh, male plug, nilagyan lang nila ng uh, five ampere. Ayan o, five ampere, two hundred fifty volts. Ibig sabihin to guys, ordinary. Hindi ito yung uh, male plug na pang heavy duty. Ayan. Ito guys yung kanyang outlet. Papalitan natin to. Then yung wire guys, uh, isasabihin natin sa may-ari kung ano yung match na wire para dito sa may water heater. Guys, bali okay na. Uh, gumamit tayo ng uh, one and one half size ng uh, flexible hose, one point five meter yung haba niya. Ito. Bali yung nanggaling dito sa may supply natin guys, sa may water line, ito yun. Then tapos itong puting rubber na to guys is para dito yan sa may head shower. Hindi pwedeng magkabaligtad yan kasi dito guys sa may outlet is mainit na yung tubig na lalabas dyan, papunta na dito sa may uh, shower niya. Then ito guys, okay na tong installation natin. Uh, gumana na siya. Tetestingin natin siya kung uh, iinit na.
Guys, bale yung unang nag-install dito is hindi sila naglagay ng filter. Ito yung filter. Hindi na nila ilagay yan, nailagay yan. Hindi ko alam kung saan nila uh, pinunta. Dapat yan guys, pagka bumili kayo ng water heater machine, set na yan, kasama na to. Hindi pwedeng walang ganito to guys, kasi yun yung uh, sasala ng uh, dumi para hindi mabarahan yung ating uh, thermostat. Ito siya. Yan. Bali, sinabihan ko na yung may-ari. Napuntahan nila yung pinagbilihan nila ng uh, water heater machine para tanungin kung saan nila nilagay yung ganito. Then, uh, dapat mailagay natin yan kaya wala siyang uh, filter. In-explain ko na sa may-ari guys kung ano yung uh, bakit kailangan natin siya ng filter. Ito itsura niya. Ayan. Wala siyang ganito guys. Uh, hindi nila nailagay yung unang nag-install dito. Tsaka balibaligtad yung ginawa nila. Ayan, sinabihan ko na din yung may-ari na kunin nila to, hindi pwedeng uh, walang filter. Tsaka wala kayong mabibili guys na individual filter na ito. Ito nakaset na to, kasama na sa may uh, box yan. Ayan.
Guys, bali tinesting ko tong uh, water heater machine kung yung nilalabas niyang tubig is mainit. All goods naman guys, uh, gumana naman tong uh, ginawa nating uh, water heater machine. Itong kinabit natin dito guys is uh, temporary to kasi madaling araw gagamitin na lang. Kaya babalikan natin itong kinabukasan, papalitan natin yung wire then yung kanyang uh, filter kung makukuha nila dun sa may uh, pinambilihan nila. Bali dito guys is hindi tayo yung nag-electrical wirings dito sa may bahay ni Ma'am Priscilla. Bali naglagay ako ng uh, extension dito guys, then naglagay ako ng bulb papunta dun sa may ground floor. Then pumunta ako sa may panel board niya para i-trace itong uh, kanyang uh, outlet ng water heater. Then ayun nga guys, confirm. Yung water heater is nilagyan nila ng uh, return dun sa may switch. Then yung kanyang wire guys is two point zero, then naka twenty ampere, tapos nakahalo sa may lighting outlet. Which is wag nyong gagawin yun guys, yung ihahalo nyo sa may lighting outlet. Dapat tong water heater na to is separated siya.
Guys, bali okay na. Yung uh, nilagay ko dyan na extension is uh, bumaba dun sa ground floor. Then nilagyan ko siya ng uh, bulb para hanapin tong uh, home run ng water heater. Ang masama guys is hinalo dito sa may lighting outlet itong uh, linya ng uh, water heater. Which is wag yung gagawin yun guys, is yun ay napakadelikado. Itong mga ganitong water heater machine guys is meron niyang sariling circuit breaker. twenty ampere yan guys. Then yung wire size niyan is five point five millimeters. Then lagyan nyo siya ng grounding earth three point five millimeters guys yung kanyang uh, wire. Ang masama dito guys, isa pa is meron siyang switch. Ayun. Nilagyan nila ng switch itong uh, water heater machine. Wag na wag nyong lalagyan ng switch ang water heater machine connection guys. Hindi yan pwedeng lagyan ng uh, switch. Meron naman niyang uh, circuit breaker guys dun sa may pinaka panel board natin. Ayun yung uh, safety ng uh, water heater machine kung sakali guys. Yan.
Bali yung kanyang filter dito sa may inlet guys is nasabi ko na dun sa may-ari na hindi dapat pwedeng wala yun. Napaka-importante yun yung filter dito. Ito temporary guys kasi ah, gagamitin ng may-ari. Uh, may biyahe sila mamayang madaling araw. Kaya temporary, babalikan natin ito bukas, ipipinish natin to. Ayan. So yun lang guys, please like and share my Facebook page MotoElect T V and also my YouTube channel MotoElect T V guys. Please subscribe. Maraming salamat.